So, it's time for linis-linis time. Tinanggal na ang ating mga madudumi na mga ano, flower arrangement. At nandito na rin, pinalitan na rin namin. Ito ay galing to sa bahay. Kung makikita niyo sa kwarto ko, sa terrace ko sa kwarto, ito yon nakalagay. Tapos sobrang kawawa talaga siya. Ang liliit ng mga dahon niya kumpara dito sa talagang by land talaga yung pag ano, direkta to the soil talaga. Ang laki niya, di ba? Ano, same lang po yan sila. Tapos ito, ang liit niya kasi nasa kaang lang siya or nasa paso. So ngayon, tinransfer ko na siya dito, nilagay ko na siya. Malaya ka na ng tumubo dyan. So nakahilera na siya dito sa mga malalaki. Ito po si Elad. Ito naman si Elad, si Aldrin, si Dominic, si Mandy, tsaka sino pa mga isa. Kasi sila ang nagtanim niyan dati, sila ni Elad. Ayan. <clears throat> Ngayon, nilinis ko siya. Tapos may mga maliliit pa dito na bagong tanim, may hilera namin dyan. Ayan. Tapos may mga nabali pala na kahoy dyan, guys. Ayan, nabali yung kahoy namin, guys. Ayan, oh. Ayan, dalawa yung sanga dyan na malalaki. Yung isa is nabali. Buti na lang hindi nabali yung isa. Ayan, tapos linisin namin yan kasi pangit na talaga yung itsura ng mga bulaklak na yan. Pag nagki-clearing siya, lumalaki. Tapos ayun, ay namamatay siya. Kaya linis-linis muna tayo, guys. After that, ako naman ang magdidilig. So, dito naman yung update sa ating drilling, sa ating water. So, meron na kaming naabot na 30 feet. So, 30 feet, 30 na tubo. O 30 feet, ya, ano ba to? Basta 10 feet po bawat isa nito. So, tatlo na po yung bumaon dyan. May tubig na po so far. So, wala sila ngayon kasi bumili na sila ng mga pipe, ng mga PVC na pwedeng ibaon sa ilalim kasi para hindi gumuho yung lupa. So, may tubig na po yan dyan, guys, sa ilalim. And ayan, after nyan, lilinisin ko na rin to dito kasi pangit na rin yung mga bulaklak dito. Iki-clearing na rin siya, natutumba na po, guys. Oh. Ayan, dahil sa malakas na ulan, natumba na rin siya. Kita naman, guys, namatay na rin siya. So, iki-clearing na rin to lahat dito. But for now, ito muna dito ang ikini-clear nila. Ayan. So, as you can see, medyo malinis na ang palibot. Wala na yung mga malalaking ganyan. Kasi dati mga ganyan na meron dito, meron dito. So, tinanggal ko na siya lahat dito para tubuan na po ng carabao grass. Actually, hindi lang siya carabao grass, mga wild Bermuda grass. So, pangit siya. So, ang ano dito is kailangan siyang i-mower. Kagaya nito. Yan. Medyo mahaba, mga isang dangkal yung ano niya, yung tubo ng mga carabao grass. So, after nito, tatanggalin to. Ngayon, ayusin natin itong tubo ng mga pine tree kasi nagkalat-kalat siya. So, i-replant natin siya. And let's go. Let's replant the pine tree kasi magulo siya tingnan para hilera siya doon. So, ihilera natin yung pine trees dito. Ayan. Tinatapon na nila yung mga dumi.
Yan. Tapos na-transfer na rin. Mura lang to nung binili ko guys. Nasa siguro mga 10 or 20. Ay, hindi pala. Magkano nga siya? 20 pesos yata ang isa niyan. Ay, hindi. Magkano nga bili ko dyan? 50 pala. 50 pesos yata isa niyan. Ay. Magkano ba bili ko niyan na? Kasi marami ang binili ko niyan eh. Kasi yung mga ganyan guys dati, yung ganyan na yan, binili ko siya dati. 200 pala yung ganito pala, 240, ganyan. Tapos nung binili ko siya ng maramihan, bumili ako ng 20 pieces, parang 50 pesos lang yata ang isa. Ah, oo nga, 50. 50 po yung isang ganyan guys. Ito binili ko dati. Ganito siya dati guys, 204, 250 siya dati guys. Ayan na siya. Way back 2022. Nung binili ko tong lupa na to, binili ko rin yan. 6 na piraso yan. Kaya ang laki na niya, 2 years na siya, 22, 3, 24. 2 years na po yan siya guys. Ayan. Ganito lang siya dati, nakalagay sa kaang. So, tinanim yan lang ni Elad, ni Mandy. Bawi pala, oo. Si Elad, si Mandy, si Bawi, at saka si Dominic yan. Yan. Si Elad, si Mandy, si Bawi, si Dominic yan sila. Mga trupa. Yan. Tapos ito, tanggalin mo to. Lipat mo dito sa isa. Dito. May kawayan dyan. Hi! Yung bago. Yan o. Doon. Na. Okay? Yan. Tapos, okay na siya guys. Malinis na siya. Kakarating lang namin galing sa Bacolod. Sa trabaho agad tayo kasi kailangan gumanda kasi kailangan malaki dito eh. Kana Ford, namatay siya.
Lagi nagyan.
Tingnan mo ilalim gaw na nagliki-liki magud siya. Magmamatay siya, hindi na siya nag-survive. Bakit kaya no?
So ginang katong yelo-yelo nimo.
Ha?
Katong yelo. Ano no?
Namalan lugar siya?
Adi man.
Kaya, pero nga nangana siya, nagyelo-yelo, namatay. Oh, naubos yung dahon niya.
Tubo na. Siya ba? Pagpaglain dahon.
Dili kay ingana ni tabo, abot lang sana mabuhay pa siya.
Napa may tulo bago sa.
Buti hindi ito nabali, ito taas na pa naman kaayo. Ito yung ano, mga pangit-pangit dito. Ayan, magre-red yan siya guys. To, mamumulaklak yan ng red. Tas ito naman parang violet yata or pink. Dito din may mga pine trees dito eh, pero ang lakas ng kanal dito. May mga pine tree din dito guys. Ayan. Kagaya nito, yung pine trees dyan. Kailera yan siya dito din. And yun. Ay, ililipat ko rin naman pala to. Kasi ito dapat dito banda. Para hilera siya talaga. Ayun.
Kawawa talaga sila, lipat ng lipat. Tingnan mo guys, oh, 1, 2, 3, 4, 5. Lima lang pala yung nabili ko dati. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos pang-anim yung sa bahay ko nilagay. Tapos yan yung mga malalaki na ang liit niyan dati. Ngayon, dinagdagan ko sila. Bumili ako ng nag 50 pesos. 1, 2, 3, 4, 5. Marami yan siya doon guys, na meron pa doon. Tapos nilipat-lipat ko siya. 50 pesos yung isa. Pero ang mahal niyan, sobra. Ililipat ko siya guys kasi tabingi siya doon sa nakahilera. Actually guys, pang-apat na to nalipat, kawawa naman siya. Sorry ah, kailangan mo lang talagang ilipat eh. Dati dito nakahilera yan sila dati dito. Tapos dilipat, dati dito yan sila, tapos nilipat dito. Tapos ngayon ililipat na naman sila dito. Ayan eh. <laughs> Pang-apat na yun.
Di man nga balin.
Pang-apat na lang yan.
Kanan to to. Kana bang isa no?
Hindi pwede. Dumikit kasi siya eh. Tingnan mo, di ba sakto siya oh, hilera siya oh.
To.
Ha?
Balin ba ni ba?
Ayun, basta di kay kamati nun, lain kan siya, mamatay inigbalhin ka eh.
Buhi, buhi na.
Pag pa siya gibalhin. Ayan, kailangan laliman yan. Tapos ito din siya ha. Ito na lang, katabingi kasi siya, hindi naka oh. Kani siya, iatras ito gamay. <laughs> Kawawa na talaga sila. Kaya na lang mag-adjust ha.
Buto ni.
Oh, yan, iatras siya gamay dito kasi hilera siya eh. Dapat ganito, hilera siya. Oh, 1, 2, 3, 4, hilera siya konti.
No.
Ayan, kailangan natin diligan. Sana all na didiligan kasi kami tuyong-tuyo na. Chares! Ayan po si Mrs. Nabua.
Uy.
Ala, ang asawa ni Gimo. Ala, sa man ni? Nabali tuloy. Nabali tuloy.
Ay, nabali.
Pagtunob na ako. Na lang yung last.
Nabali.
Na! Ginoo ko. Agpasagdan sa dayon, ibatang na.
Bangani sa to?
Ginoo ko, wala giapil ang kuan. Mamatay lang na ha.
Pag mo di pag.
Handa lang mo daan.
Wala ka na ah.
Ginoo ko. Gali kay basa dyan dapit. Ako tanong bi kay wala mo green thumb. Eh, Ginoo ko. Na, giapil pag ni lingling pagbasok. Animal gini sila.
Loy.
Sa lugar na. Abi. Kami ipanglubong ko dito karon.
Milo ana no?
Problem lang ito. Wala na, mamatay gid ni. Pangita na mo dagi nga kay kami akong lubong.
Buhi buhi.
Askang pataya.
Ito isa lugar.
Kumot ba?
Andam lang gid mo daan, mamatay ni. Kunyag for di. Ginoo ko. Eh kamatay halo eh kayo.
Hindi na.
Bislas na noon na.
Gali kay dili init ba? Tapos na guys. Ito naman, tingnan niyo guys, oh. Ang haba na ng mga ano, mga mani-mani. Kasi tagulan kasi siya eh. So, ang bilis siya tumubo. Ay na po. Okay na siya, malinis na siya. Hindi pala ako tapos magdilig dyan sa may santo. Ay, grotto. Ito, sobrang haba na nito. Ito ang next project ko. Kasi ito ang haba na. Kailangan na natin siyang, ayan o, tingnan nyo guys, oh. Ayan, ang haba na, di ba? Kailangan natin siya i-libot-libot dito. Kagaya nito, sobrang kanina. Pinagbabalik ko na rin siya, oh. Kasi umaapaw na siya dito, gumagano na siya dito. So kailangan natin siya ibalik doon para dito siya gumapang sa ating arko. So as you can see, ang daming excess. Kailangan natin ibalik-balik dito. Let's go. Naman yung bulaklak namin, no. Ang kit-kit ng tubo niya. Ah, di ba? Ang ganda ng tubo niya. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Basta gabi-gabi to sa amin. Gabi-gabi. Or night-night. Ah, di ba? Ang ganda. Ito ko siya nilagay kasi medyo kaaya-aya siya. Pangit din yung paso niya. Yan. At namulaklak na rin pala dito sa ating duyan banda. Yan. Ganda rin ng mga yellow bells. Papakapalin ko siya dito para siya dito gumapang sa ating duyan. So, dati nung tinanom ko siya, maliliit lang siya. Ngayon, sobrang haba na niya. Ayan. Ayan. Pag humaba pa yun siya ng bonggang-bongga, ipapagapang natin siya. Ito, mahaba na sobra, oh. So, gagapang na yan siya dito sa ating duyan. Ito yung mga batch pala ng mga nito, pine tree. Pine tree ba tawag nito? Correct me if I'm wrong sa mga nakakaalam nito. Ayan. Marami sila binili ko ito. Ito. Sobrang laki na niya. Ayan. Tapos dito, mga maliliit din to, oh. Kasi lagi itong tinatamaan dito. Ayan, nakahilera yan siya dyan. Ganyan. Doon, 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 doon. Nakahilera. Walo yan sila, guys. Kaso, ang iba maliliit kasi laging tinatamaan pag may nagiinom dito. Ba, nagiinom sila dito sa A-house. Kasama yan siya tinatamaan. Nainis nga ako eh. Kahit nilagyan ko na ng palatandaan. So, yun lang guys. Ah, napagod ako. So, that's it for today's video. Itong update. Galing kami ng Bacolod, napunta kami ng Iloilo, at ngayon nandito kami sa CDO. And thank you so much, Lord. We're very safe na dumating dito sa Hinaguan. And pwede na akong maligo. At para makapagpahilot. Charan! Ayan si Rhea. Ano yan, Mang?
Banana.
Banana. Banana ng ina mo?
Banana with ano, basta banana lang.
Banana ng ina mo? Ayan, luto ni Rhea.
<laughs> Sip na cellphone.
Ah. Oh, di ba? Be.
Isa, isa, isa. Wait lang. Wait, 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 wait.
Naka-video na yan eh.
Kadyot lang gani. Ana, straight or kwan?
Iga-iga lang yun.
Oh, pare gani tandua. Ano na. Pwede <laughs> ikat gid mo, mang.
Ginoo ko, hugaw kay ang kuko guys, ang dumi ng kuko ko. So, tapos ako ano pala, bago ako maligo, magmerienda muna ako. Ano to?
Banana turon.
Di mo turon, banana pyramid man eh. Ginoo ko.
<laughs> Di banana lang din na yun siya. Nilagay lang sa ano, sa o sa turon wrapper or ano ba.
Kainit ba ni kulira?
Init pa kaayo na, bag-o pa jud na.
Oh my kayo, eh, kayo.
<laughs> Duol man ka.
Oh. Init na yung yawa. So, di prank? Hindi siya saging na ano, hindi siya saging na saba, saging to na latundan.
Pangita diya og nasa ilalom. Oh. Maghanap ka ng hindi mainit sa ilalim.
Init, gipaak na ko na. Lami siya, pero it's a prank.
Bakit?
Eh, kayo. Yawa. Sada.
<laughs> Tabang.
Ah!
<laughs> Ano bitaw?
Yeah.
Huyo po sa ba?
Hindi yung caramel sa ilalim, yung saging na mismo, ang saging, ang init.
Sa saging? Kay na-caramelize man gid siya.
Yawa.
Pero lami na siya.
Ganahan, oy, kayo.
Mire. I-off na eh.
Init kayo eh.
Picture sa for the